Saan ko nga ba nakuha ang ahente ko ng mga ganitong produkto? Hi guys! Hi guys! Hello mga happy happy katindera ko dyan. Ayan. So, meron akong bagong ahente ng mga Richoco, Richies. Ano bang ano to? <laughs> Habati, Nabati. Nabati. Ayan. Nabati product. Ayan. So, ito yung ating biniling Snover. Ang Snover dito sa amin is 80 plus. 85? Mga ganun. 85 yata. Check ko nga. Ito oh. O, 85 nga. Hindi pala, 88 pala kasi 176 ang isang ganito. Ay, dalawa pala. 176 yung ganito. Kaya 88 pesos ang dalawa. Ayan. Snowbird, tigpipiso pa rin yan. Ayan. So, dito natin pinaglalagay yung ating mga Nabati product. Ayan. May ano to? Rich Nuts Wafer. Yung peanut butter. And then, ito, meron tayong Rich Choco Richies na maliit. Tig 8 pesos. Ayan, may Coco Lava Wafer tayo. May Richies, may Rich Choco, may cow cheese. Ito, syempre yung cow cheese, hindi yan kasama sa product ng, ano, ng Nabati. Ayan. So, iba yung ano niyan eh, ahente ko nito. So, saan ko nga ba nakuha ang ahente ko ng mga ganitong produkto? Shoutout sa mga utang, guys. Ayan, may mga utang-utang dyan na nakalista. So, dito na nga tayo. Ito yung bago nila eh. Rich Choco Cookies and Cream. Mabentang, mabentang, mabenta sa akin itong cookies and cream. Kaya naman, tigi isang box na yung ating nakuha o kinukuha. And then yung Richies Whopper. Meron pa ako dito sa may taas. Ayan, puntahan natin. Silipin naman natin yung ating bodega. Ayan. Medyo wala na masyadong kalaman-laman yung ating bodega. Ayan yung mga kape-kape na lang yung mga nandyan. No? So, malinis. Ayan, no? Ubos na yung ating Richies. Ubos na, ubos na. Alam nilang ganun naman tong ano. So, ito yung Rich Choco natin na isang box. So, nabawasan na rin yan. Ayan. So, ito, nakaubos na tayo ng isa pang box. Tsaka yung isa pang box din na, ayun nga, yung tawag dito, cookies and cream. Ayan. So, balik tayo dito. Yeah!
Ayan. Naku, kanina walang mga busangot dito. Ngayon, nandyan na sila. So, ito nga. Saan ko nga ba nakuha ang ahente ko ng ganito at kung magkano yung per box nila ng ganyan. Ayan. So, ito yung kanilang papel. Enerlife Philippines Incorporated. Ayan. So, isang box ng Richeese. Ayan, ng kanyang presyo ng per piece na 9.92. Pero kung sa mga wholesaler ko siya binibili, ang presyo niyan is 11 pesos. O, di ba naka-discount na rin tayo. So, ang isang box niya is 595, 60 pieces yan. 60 pieces. Yan. Richeese and itong yung cookies and cream, itong yung Coco Lava at yung peanut butter. Ayan. So, ang binayaran ko sa kanya is 1,428. So, ito yung pangalan niya, Zalde Reyes. And then, ito yung cellphone number niya. Sabi ko kasi, ako na yung kukontak sa kanya kapag ubos na yung aking mga in-order sa kanya. Ayan. So, paano ko nga ba nakuha yung aking ahente ng mga Rich Choco, Richeese, no? So, one time kasi is, kailan ba yun? Basta nitong week lang din yun. Nasa palengke ako. And then, nakita ko yung isang ahente na punong-puno ng mga box-box na ganito yung kanyang motor. So, nilapitan ko. Nagde-deliver siya sa mga wholesaler dun sa palengke. Tapos, nilapitan ko siya kasi nga per box nga ako bumibili ng mga ganito, hindi na per piece kasi madali siyang maubos. Ayoko pabalik-balik sa mga wholesaler para lang bumili ng mga ganito. So, kaya yan, nakita ko siya, sabi ko, kung meron nga siyang cookies and cream tsaka Richeese. Kaso nga lang, wala na. Wala na siyang Richeese tsaka Rich Choco. Kaya sabi ko, sige, kunin mo yung number ko and then deliveran mo ako bukas dun sa aking address, sa aking location. So kanina nga dumating siya. Tinawagan niya muna ako kasi para aware ako na na parating na siya dito sa aking tindahan. So, ayan nga, nakapag-order tayo na tigi isang box. No, kasi ayan yung fast moving na mga biscuit sa akin. Worth 14 pesos kasi sa school yan daw is 15 pesos na. So, nagtaas nga yan eh, no? Dati-rati 9 pesos lang yan sa mga wholesaler, pero ngayon 11 pesos na. At dahil nga may ahente tayo, mas bumaba yung ating Nakuhaan. So, i-round up na natin yung 9.92. So, 10 pesos. So, meron ka ng 4 pesos, 'di ba, na tutubuin sa bawat isa ng mga Richeese, mga Richoco, mga Rich Nuts, ayan. So, nakalimutan ko yung maliliit. So, next time, ayan, kapag naubusan na ako ng mga yan, so, siya naman kukontakin ko. Ayan. So, pag talaga may nakita ko ng mga ahente na nakaparking, na nakapark sa ano, sa mga wholesaler, tinatanong ko talaga <laughs> na kung pwede silang ano, dumaan dito sa aking tindahan. So, yun lang yung aking chika-chika para sa ating munting tindahan, para sa ano ba, tips ko sa inyo kung paano kumuha ng mga ahente na yan, no? So, yung Zesto lang talaga ang hindi ko makuhang ahente. Kasi hindi siya pwedeng, ano eh, hindi siya pwede sa tinda-tindahan na kasi may dinideliveran lang kasi siya dito na wholesaler sa amin. Kaya hindi siya pwedeng magbagsak dito sa akin. So, yun lang. Ayan, nalalapit na naman ang October 1, hakot din ng Puregold. At puro, ano yon, puro alak, no? So, ayun, magpupunto tayo ng malaki-laking halaga para sa mga alak, para sa darating na Pasko is ready na tayo. Pero alam kong kukulangin pa yon, di ba? So, yun lang guys. Thank you for watching. Keep safe everyone and God bless you all. Bye!